Bakit nga ba naglaro ulit si Gi-hun sa Squid Game Season 2? I know, hindi naman yun yung plano niya nung una, pero naisahan nga siya ni Frontman. Pero bakit nga ba siya sumali ulit sa larong to? Nung pinapanood ko kasi yung Season 2, yung tumatakbo lang sa isip ko, parang wala namang kwentang tatay to si Gi-hun given na inabandon na naman niya ulit yung anak niya. Pero alam mo yun, gets ko din naman kung bakit eh, knowing nga yung mga pinagdaanan niya. So ayun na nga, eto nga yung naiisip ko mga dahilan kung bakit siya naglaro ulit. Unang una, nagigilty siya kasi siya nga lang yung nakasurvive. Sa episode 1 pa lang pinakita na agad nila yung guilt ni Gi-hun eh. Yung binabantayan nga niya yung nanay ni Sangwoo, tapos yung kapatid nga ni Sae-byeok na binigay nga niya sa nanay ni Sangwoo, binabantayan nga niya sila parehas. And sinusuportahan nga niya tong nanay ni Sangwoo tsaka yung kapatid ni Sae-byeok gamit nga yung perang napanalunan niya. Nakakalungkot pa nga dito, kung kilala lang siguro ni Gi-hun yung pamilya ni Ali, baka tinutulungan niya din eh. Pangalawa, gusto lang nga niyang pigilan yung laro given yung mga pinagdaanan niya. Isipin mo yon, yung isang taong masiyahin katulad ni Gi-hun, hindi na ngumingiti, talagang hindi niya ile-let go yung mga nangyari sa kanya knowing na aware na siya. Siyempre, itong si Gi-hun, gagawa talaga siya ng paraan para mapigilan na nga tong Squid Game. Kitang-kita din naman natin to kung gaano nga siya ka-determined, lalo na't lahat nga ng napanalunan niya, ginagastos niya lang para makabalik nga doon sa may laro. So ayun, pangatlo, adik lang talaga sa pagsusugal si Gi-hun. Pero this time, imbes na pagsusugal na laro, sinusugal naman niya ngayon yung buhay niya para mga manalo siya sa pagliligtas ng buhay ng ibang tao. Kumbaga yung similarities nga ni Gi-hun tsaka yung mga taong nagsusugal, hindi nga sila marunong sumuko. And kahit anong gawin mo, sasabihin niyan, "Hindi, next game panalo na yan." Kahit lagi naman silang natatalo. Deep inside, nagki-crave lang talaga siyang i-risk yung mga bagay-bagay at willing nga siyang isugal yung lahat para lang manalo sa laro at mahinto nga to. Ito pinakalas, dahil failure nga siya buong buhay niya, gusto nga niyang may mapatunayan sa sarili niya. Kasi nga 'di ba mahilig siya magsugal, ninanakawan niya yung nanay niya, tapos inabandona niya na yung anak niya. Kumbaga all his life, nandun siya sa pinakamababang level ng buhay niya eh. So ngayon, gusto niyang may mapatunayan nga. Kumbaga nag-overcompensate siya para nga doon sa mga kakulangan niya even before pa nga yung laro. And dagdag mo pa nga yung mga na-experience niya once na naglaro na nga siya. Kasi nga after the game, yung mga kaibigan niya sa laro na tegi, yung nanay niya na tegi, yung anak niya nasa malayo na. Kumbaga, nanalo nga siya, pero at what cost? Ano niya tatanggapin na pwede siyang makapagsimula ulit gamit yung mga perang napanalunan niya, pero yung ibang mga nakasama niya or mahal niya sa buhay, hindi na magkakaroon ng chance? So yun lang, so far, I loved how they explore yung character ni Gi-hun. Siyempre kung paano nga nila binubuo at dinidevelop nga yung character niya through each episode na sobrang ganda lang. Sa dulo nito, I'm hoping na maging maganda yung ending niya kasi ang dami ng pinagdaanan ni Gi-hun. And siguro sana manalo siya kung ano man yung way para manalo siya. So ayun lang. Thank you for attending my TED Talk. <laughs> Thank you.